Ah, kalaki na nito mga lods.
Na, namuti na siya.
Ayan, namuti oh. Balanban.
Namumuti.
Tumpok din niya. Agi ah.
So yun, what's up mga Lods? Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw nga mga Lods ay natanghalian kami sa paglabas dito sa ilog. Nakatihan kasi yung bangka namin dito sa loob ng ilog at tanghali na din, lumalim yung tubig. Habang papalabas nga kami ng ilog mga Lods, kung mapapansin nyo ay napakaganda ng sikat ng araw.
Ayan mga lods, umagang kay ganda. Ganda na sikat ng araw mga lods.
Ito nga mga Lods yung unang area namin. Medyo mataas na nga ang araw mga Lods nung dumating kami dito sa spot. Kung nagustuhan mo nga yung mga ganitong video mga Lods ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. I-hit ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Mag-iwan ka na rin ng comment dyan sa baba kung tagasan ka para sa susunod na video ay ma-shoutout natin.
Kulit mo ah. <laughs> Huli mga lods. Ay ko.
Hmm. Yan ah, balila.
Balila.
Balilay.
Laki.
Balilay.
Balilay man ang laman.
Mga lods, ang laki. Balila.
Ano ng mga lods?
Balanban. Kabalo.
Balanban mga lods.
Yan mga lods oh. Maliliit pa.
Anak pa lang, walang mga tatay.
Oh.
Ito mga balanban. Balanban. Meron din kahit pa paano. Dalawang piraso mga lods.
Dami pa.
Balanban, balo.
Ito. Meron pa pala. Pagutok lang sila. Naharangan ka na dyan kaya ito.
Oh, mga lods oh.
Oh, laglag pa.
Nahulog.
<laughs> Mga lods, maliliit.
Nahulog siya pero pasok.
Maliliit.
Ayan oh, maliliit oh. Tusok. Tusok eh.
Tusok.
Tusok.
Oh. Liliit. Yan. Oh. Mga cuters. Ito pa. Mga lods.
Oy, balanban oh, laki oh. Huh? Laking balanban mga lods.
Mga tatay na ito, balanban.
Oh. Mga lods oh. Galaw-galaw pa. Aray. Tae. Nagpiswit pa sa damit ko. Ah, kalaki na nito mga lods.
Na, mamuti na siya. Hmm.
Ayan, namuti oh. Balanban.
Namumuti.
Tumpok din niya. Agi ah.
Ah, mayroon din.
Itong malaki mga lods. Malaki na yan.
Dito mga lods, ang balanban one hundred. Kaya lang yung buyer namin barat.
one hundred na yan oh, yung presyo na ganyan kalalaki mga lods.
Yung buyer namin mga lods, balat, barat.
one hundred na rin siguro ito ngayon. Liwanag eh.
one hundred man ito. Liwanag o kwan. Pero yung ginawa mo, fifty fifty yun. Pinutol. Ah, toso.
Ayan mga lods oh.
Mau. Ma.
Sinan sila ng pangulam.
Ayan mga lods oh. Kuha namin.
Luto, luto. Lulutuan pa ni Roel. Yung bilib ko sa iyo dyan, si eh, nang si sawa niya no, ni kapatid mo mon, si
Hmm.
si na.
Mga lods, oh.
Baritos.
Mga baritos, oh.
Bilib mo ko pagayenta.
Ayun pa mga lods oh.
Bibigyan mo ulam.
Hmm.
Lutuin mo lang kayo Roel. Okay. Ikaw pa nagbigay, ikaw pa magluto.
Galing eh.
Dapat sabawan ng lipata.
Ayun oh, malaki oh.
Uh,
Grabe kalaki.
bibigyan mo lang ni Kowel ulam. Lutuin pa. Oh. Bakit di sila magluto? Wala sila kardero? Sabi ko sa inyo, una ko pa dating dyan eh. <laughs>
Ito maliliit.
Buka. Bukain natin yung bunganga. Oh, yan. Tanggal siya, hindi pa nabuka. Labas na yung isa. Hmm.
Labas.
Kunti na lang yung naka-kanagis. Pero mahigpit. Hmm.
Tanggal. Yan yung sa ibang lugar na namamalo mga lods. Hindi ganito katulad sa pamalo namin. Yung sa kanila,
Maliliit ang
malababa ang lambat.
baba lang ang lambat.
Pangalawang area namin, kunti.
Siya.
Hmm, ito na siya. Ayun siya oh.
Yan.
Takas ka pa ha.
Apat na bisis siyang naka-iskapo.
Ah. Hmm. Ito ko, hindi na siya. Oh.
Ah, ito may sugat oh. Mukhang inaway. Yan mga lods oh. Malaki. Muntik pa nakawala. Oh.
Hmm.
Hindi siya makawala. Uy. Dito na. Ayan o. Dito na. Palusutin mo lang sa butas. Hmm. Lusot. Puro balo.
Wala dito ang balanggon ah.